What's up sa inyo mga kaibigan? Ayan, ngayon ay maglalaro tayo na ating panibagong game kung saan ano pa ito sa Pilipinas, no? Tawag dito ay Honor of Kings, kaya kung nakita niyo dito ay Gold 4 na ako. Yung rank ko dito, so susubukan natin kung maganda nga ba ang gameplay dito, no? Sabi nila, eh, makukumpara ito sa ML. Kaya, titingnan natin kung totoo ba. So ito ay matchmaking na tayo dito. At kung nakita nyo ay parehas na sa ML, no? Yung sa lobby pa lang tapos sa matchmaking, pero ito. Magandang graphics, oh, Pilipinas laban sa mga kanupa na ito. Ito matchmaking natin ngayon. So, masaya ako dahil merong mga Pilipino na naglalaro na ng Honor of Kings. No, simula nila pa dito sa Pilipinas. At susubukan natin itong lupa. Lupa number 7. At wala pa akong kaalaman sa mga build dito, kaya maghihiram muna tayo sa mga pro builds. Marksman pa rin itong gagamitin natin. So itong Honor of Kings ay nilabas daw ito noong June 2015. No, ibig sabihin, 1 year yung pagitan ng ML at Honor of Kings na nilabas sila. So titingnan natin kung maganda ba yung gameplay nito, no? Kung maganda ba yung graphics. So sa nakita ko naman, ang ganda ng graphics sa Honor of Kings, no? Para siyang LOL. So ito, naglo-loading na. At malapit na tayo pumasok sa match. At tingnan naman dito, Team USA versus Team Philippines pala ito. So ito na, nag-i-start na tayo. Siyempre, kapag marksman tayo, so loading tayo dito. Sa bot lane tayo dito, siyempre. At may kalaban tayo dito. Kalaban natin dito, itong ata to. So mamaya buti na nga meron ako sama support dito sa bot lane. Ayan. Galap 2 versus 2 pala dito sa bot lane. So ito, binubuli namin yung mga kalaban dito. Oh nga po, ito ng skill nito ah. Ang cute pa, no? Ang cute na hero na ito, tapos ang ganda ng skills. Anyways, ayan, may mga first video kakampi natin dito. Tapos, mapatay pa ako? Hindi, syempre. Siya ang mapapatay ko. Diba? Imba-imba lang yan kaibigan ito. Pupush natin ito ulit kaya ipupush yung tore dito. So dito, natatawer ang iyong kalaban namin dito sa baba. Ayan.
Dito naman ay pa naman sa mga kalaban. Tiyan natin dito, tatlo dito sa bot lane, tatlo kalaban namin, dalawa lang kami. Play safe lang tayo dito syempre. Ang ganda, actually ang ganda ng graphics guys, wala akong masabi. Kung titignan nyo naman, sure di pa ako naka-high graph nito ah. Pero ganito na yung graphics niya. So, kasi di ko pa kompleto yung download resources eh. So what if pa, di ba, kung kompleto ko yung download resources niya, eh hanggang at naka-ultra graphics pa ako dito. So ang ganda niya. Anat ang di napabayaan ng developer na hindi tinipid sa graphics. Ay, ang masasabi ko. Eto, makakatakbo yung mga kalaban namin dito. Pahagisan natin. Boom! Killings muna tayo dyan. Ano ha, papalag ka pa, papalag ka pa, papalag ka pa. Patay ako dyan syempre. <laughs> Napako alam dito, ayan na. Pana nga papala ako dito, sinasanay tayo, sinasanay ang sa ibang mga games sa tulad ng ML. Siyempre magkaiba sila ng gameplay dito. Naninibago ko sa laki ng map. Also, ito, bubuli na namin ito. Patay yan, siyempre patay sa atin yan. Papalag ka pa. Di ko kilala yun, guys. <laughs> Di ko alam sino pinatay ko na. Dito tayo sa bot lane. Ayan, kasama pa rin natin ito support natin. Di siya, di niya ako iniiwan. Sana o di iniiwan. Char! So dito, ay magki-clip skills muna tayo. Wala talaga ako alam dito. Wala pa ako alam dito sa hero pa lang sa mga skills. Builds. Wala akong kaalam-alam dito, guys. As in, na pauna ko pa lang ito lahat. So dito, ayan. Kaya nagilining-lining lang ako dito ngayon eh. Tsaka tinitingnan ko kung mabilis pa mag-farm dito ng golds. Kasi parang, ano eh, kakaiba. Parang hindi mabilis magpa-item dito eh. Kaya tilang yun naman no, na nakukulangan pa rin ako sa damage. So, ewan ko kung yung build ko lang yan o talaga mabagal pa ako mag-farm. Mabagal pa ako magpa-gold dito. Pero nakukulangan pa ako sa damage ko. Kaya tingnan natin dito, may papalagat tayo sa top. Patay sa atin yan. Ano ha? Kasi gusto ko yung mga clash eh. Ano ha, pap? No ha? Lapit ka pa, lapit ka pa. Patay ka rin. Double kill. Ano, sino pa papalag? Oh, sino pa papalag? Sino pa papalag? Triple kill. Ito, sin. So, greedy ako sa quadra kill yan. Quadra ano? Pang quadra kill, pang quadra kill pa to? Ito may pang quadra kill dito. Ano ha? Papalag ka ha? Papalag ka? Patay pala ako doon, guys. <laughs> Sayang quadra kill na yun, oh. Pero sana umuwi na lang na ako doon, no, para daw ma-shutdown. Pero parang ang laki ng map dito, no, sa Honor of Kings kaysa sa ML, kaya mas malawak yung ano, Yung mapa niya, mas malawak yung lalakaran mo. Tsaka parang matagal bago ka makalipat na other lanes. So Alexa ML eh, parang ilang hakbang mo lang eh, nandoon na sa mid lane, top lane, bot lane eh, no? Pero dito sa Honor of Kings, which is I like it naman, yung malaki yung mapa niya. So ayan, tuloy tayo dito, tuloy tayo dito. Ito sa mga formula pang kalaman ng dito. <laughs> Ano purpose nito is ML kasi may Lord, di ba? So dito wala pang alam ng di ako gumagamit ng farm dito, kaya ng jungler kasi di ko pa naman alam yung mga role na assassin jungler dito. So ito mapapalay pa natin. Properly na kalaban ko yan. Ito na standing natin dito guys. 8, 2, 3. No, lamang yung mga Pinoy syempre. Pinoy tayo eh. Patay sa atin yan. Patay sa atin yan. Basta Pinoy, malakas sa MOBA game yan. Taturn natin yung mga puting kanuna yan. Ano, papalag, papalag, papalag ka pa. Healing spree tayo dito mga kaibigan. At wipe out sila. Ace. Sus di nakakalaro ng Ace. Ace sabihin na wipe out yung mga kalaban sa ganun din sa ML, no? Wipe out lang ang tawag sa ML, pero Ace ang tawag dito sa Honor of Kings. So ito 1 GG na ata mahanapan dito guys. So ayan, mananalo tayo dito. Pupush natin yan. At ayan, panalo tayo sa ating Honor of Kings rank game, no? Gold tayo to mga kaibigan. So, nakuha natin ang victory natin dito, no? Magiging MVP kaya tayo dito. Sana naman MVP tayo dito, no? Ang ganda-ganda na nilaro ko dito eh. Pero walang kapit the MVP na. Basta maganda yung nilaro. So, ayan, ano to, mission pass, pass, hero, fear efficiency, di ko ito alam guys. Basta mahalaga panalo tayo dito. So, ayan, gold 4. Dagdagan tayo ng isang star dito. Ayan. At naka triple kill tayo pero mas masaya ang quadra kill. Oh, MVP tayo dito. Sinasabi ko na nga ba. Marami tayong nakuha na bad shot ato. Pero MVP tayo dito guys. Ayan, MVP. Nakita nyo naman. So ayan, ito yung ganda ng nilaro natin dito, no? Ayan, 10, 2, 6 ang standing natin dito. So, sana nag-enjoy kayo sa video na ito. Like at subscribe for more. Ayan, kung gusto nyo pa makakita ng mga ganitong gameplays at mas maparami pa ang Honor of King video natin. Ingat kayo at salamat.